Kamusta yung ride mo? Masaya?
Happy.
Sobrang saya, boss.
Mas masaya.
Masaya.
Tutuwa.
Happy. Masaya. Masaya.
Oo. Yeah. Ito, kwarto nila Jobo. Dito natin simulan. <laughs> Ah, wala na, tulog na. Uy, gumising ka muna. May tatanong ko sa'yo.
Ano yun?
Simula Batangas, Caticlan, Kalibo, Roxas, hanggang dito sa Gigantes Island, hanggang dito sa Guimaras.
Mm.
Kamusta yung ride mo? Masaya?
Hindi eh, hindi ma mahigitan yung saya eh.
Mm, talaga?
Sobra-sobra pa doon, hindi, hindi mo ma-explain. Kasi nandun yung, yung, yung bonding, yung camaraderie, yung welcome ng tao, yung pagmamahal nila sa atin, tsaka yung experience.
Grabe, no? Hindi ka napagod?
Hindi, hindi lang masaya eh.
Hindi ka napagod?
Nakakapagod pero worth it yung pagod.
Ay, hindi halata. Nice po. Thank you po.
Saan pa tayo next?
Eh, ikot tayo rito. Tapos Iloilo Mall Tour na.
Let's go! See you sa mall tour. May, yes, may bigay, bibigyan ko yung helmet ko dun ha.
Masaya, masaya? Oo.
Papirmahan ko yung helmet ko. Yung helmet ko na ginamit dito, bibigay ko sa mall tour. Abangan niyo yun.
Happy ka?
Happy.
Ang, ang sarap mag-enjoy, ang sarap mag-ride-ride ng maikot.
Ikot sa buong Visayas, yes.
Nice one. Hindi pagod.
Hindi pagod.
Let's go.
Let's go.
Carlo. Carlo.
Ay, boss. Ano yun?
Eh, ang haba ng binyahe natin. Nasa Guimaras na tayo ngayon.
Oo nga eh.
Inikot na natin Visayas.
Hmm.
Kamusta?
Sobrang saya, boss. Kasi alam mo yung fulfilling siya. Hindi lang tayo basta nagra-ride.
Tulog, oh.
Kasi pinapakita natin yung ganda ng Pilipinas at saka na- nakikita natin yung mga taong sumusuporta sa atin na
Mm, si, si Jawo, lumibot ng, ng Visayas.
oo.
Naka Z nine, Kawasaki.
Mm.
Ikaw, ano motor mo?
B M W S one thousand S.
Galing, hindi ka pagod sa B M W?
Hindi eh. Kasi ano eh.
Knock no.
Ang sarap eh. Sarap gamitin, boss eh.
Talaga?
Mm.
Ayos. Galing mo, Carlo. Ha. Lods mo to.
Boss.
Mga Lods.
Mga road.
Ang haba ng biyahe natin, mga Lods.
Sakto lang, boss. Masaya.
Masaya. Anong motor mo?
Oo.
Ginamit?
X-Max. Yamaha revs my heart.
Wow.
Revs my heart. <laughs>
<laughs> Happy ka?
Sobra, boss. Kasi maganda. Ang ganda ng Guimaras eh. Second time ko dito pero sobrang ganda, boss.
Eh, syempre, iba na yung mga kasama mo ngayon, di ba?
Oo, boss. Mas masaya. Oo, mas masaya ngayon.
Mas masaya. Talaga, halatang halata sa atin, oh.
Ano ka ba, boss?
Siyempre, yung mga content natin, yung mga ano natin, di ba?
Oo. Kaya nga iba, sabi nila, ipaka- ipakita niyo yung ganda ng Visayas, ng Guimaras. Ipinapakita namin sa pamamagitan ng pagpapasaya.
Wow! Sa X-Max mo, hindi ka napagod?
Hindi, boss. Kasi nga, only Yamaha revs my heart.
Nice. Revs your...
Ah, di ba?
Yeah, yan ang gusto ko, hindi ka napagod.
Boss, yung helmet ba? Pamimigay ko na yon.
Pamigay mo na rin yon.
Ayun o, yung ibon na yun. Yung ginamit, pamimigay ko na lang sa S M Iloilo Mall Tour.
Oo. Okay, basta happy tayo.
Yan. Sobrang happy, boss.
Let's go.
Ano ka ba?
Let's go.
Ah.
Paano?
Oh, ganyan o.
Ay, ayan yung sa P B B ah.
Oh.
Mm. Oh, smile naman dyan.
Boss, thank you ha. Thank you, boss. Kita-kits pa tayo.
Let's go. Chip! Halika.
Halika.
Bakit?
Kamusta? Yung ride mo?
Oo naman.
Happy?
Oo naman.
Siyempre kami kasama mo eh, no? Anong gamit mo motor?
Kawasaki versus six fifty.
Yung sinahaba-haba simula Batangas, Caticlan, Kalibo, Roxas, Naggigantes, Boba tayong Iloilo, tumakbo tayong Guimaras, at dito tayo sa Guimaras.
Hmm. Oh. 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 Yes.
Napagod ka hindi?
Hindi naman.
Wa, bakit?
Masaya eh.
Yan, yan ang gusto ko. Masaya ah.
Siyempre naman.
Hindi napagod, masaya.
Hindi.
Galing mo, Chip. Lilibot pa tayo.
Yes, hindi pa tayo tapos.
Happy ah.
Marami pa tayo. Seven days, six, six days, seven days.
Six days.
Oh, magbumotor pa tayo.
Happy ah. Hindi napagod ah.
Siyempre naman, hindi tayo napagod.
Nice one, Chip.
Thank you.
Thank you. Ay, puta si Jay Katagumpay. Kamusta? Ang haba ng binyahe natin eh. Batangas. Nagkatiklan, Nagkalibo, Roxas, Gigantes, Iloilo, nandito tayo ngayon sa Guimaras. Anong ginamit mong motor?
X-Max three hundred lang malakas.
Ay, napagod ka ba?
Anong oras ako natutulog?
Maaga. Eh, anong oras na? twelve thirty na.
Oh, ayun ba yung napagod?
<laughs> So, hindi ka napagod?
Hindi. Kasi gusto natin ginagawa natin.
Masaya ka?
Masaya.
Halatang halata yung saya sa'yo. Kasi twelve thirty na, gising ka pa.
Siyempre.
Di ba?
Oo. Pakita na baka, baka di sila naniniwala.
So, lilibot pa tayo. Hmm.
Hello.
twelve twenty-six na.
Oh shit, not good.
Pero, happy ka pa rin.
Happy.
Di ba?
Siyempre.
So, marami pa tayong pagdadaanan, ha, Jay, ha?
I'm so ready.
Gusto ko makita yung isang ngiti ng Jay Katagumpay. Grabe <laughs> naman yun. Oh, nothing but not the least. General Kamote. Mac, Mac, kamusta?
Okay naman.
Ano gamit mong motor?
Um, Ducati Multistrada V four S.
Ay, si Makibao. Let's go.
Let's go.
Ang haba ng biyahe natin, Mac.
Oo.
Napagod ka ba?
Ah, hindi naman.
Kamusta? Malungkot?
Masaya.
Wow, talaga. Pakita mo yung saya mo, yung smile. Ng isang General Kamote. Brut, brut! Let's go! Enjoy! Ma mahaba pa biyahe natin, ha?
Oo.
Magmumoltor pa tayo. Walang mapapagod.
Walang mapapagod.
Walang malulungkot.
Walang malulungkot.
Lahat masaya.
Lahat masaya.
Okay.
At alam mo ba, meron tayong sorpresa mula sa Team Graffiti at Evo Helmets.
Oh, merong sorpresa. Mm.
Lahat ng suot ng Evo All-Stars na half face, yung R X five natin, ipapamigay natin.
Dahil, ay, oo, oo. Pamimigay. Yan. Dahil sobrang saya mo.
Dahil siyempre, masaya tayo.
Hindi ka pagod.
Hindi magod.
Let's go. Thank you, Mac. Ay, nagiinuman sila.
Hindi kami umiinom. Tubig lang to, boss.
Kwentuhan lang. Ganito kasi ang haba ng binyahe natin. Batangas, Caticlan,
Kalibo.
Kalibo, Roxas, Gigantes, Iloilo, Andito tayo ngayon sa Guimaras. Happy kayo?
Sobrang happy happy.
Pagod?
Pagod pero masaya.
Wow! Hindi pagod, pero happy.
Kasi, kasi ang sobrang masaya.
Ikaw, ikaw. Woo, talaga pakita mo yung saya ng boss babe. Let's go! Yan! <laughs> Ikaw, Love Loriano. Talaga?
Oh no!
Ulo, grabe. Grabe. Happy kayo, ha?
Happy na boss tayo.
Okay, okay. Dito ka, dito ka.
Ano ba?
Dito ka, dito ka.
Ano ba?
Kasi ang haba ng binyahe natin.
Oh.
Nag-ano tayo, nagbatangas, Caticlan, Kalibo, Roxas, Gigantes, Iloilo, tapos ang dito tayo ngayon sa Guimaras.
Guimaras.
Anong motor gamit mo?
G S two hundred.
Na, oh, kamusta? Napagod ka ba?
Actually, na-feel ko lang yung sakit sa dito.
Mm.
Hindi, hindi siya nakakapagod, nangalay, pero normal yun eh.
Ngalay, oo, oo, oo.
Kasi nagmamotor tayo.
Malungkot ka ba?
Hindi ako malungkot.
Masaya ka?
Kasi ang daming sumusuporta. Kahit may ngalay ako, ang pinaka the best doon, parang nawawala pagka sumasalubong yung maraming tao.
Grabe. Grabe yung saya ng motorkada. Gusto ko makita yung ngiti ng motorkada. Yan. Tapos sa mall tour natin, ipamimigay mo yung R X five na suot mo.
Yes! Oh, yung kulay gray.
Dahil, dahil sobra kang N.
Ibibigay ko yan. Natutuwa at gusto ko magpasalamat sa mga taga Iloilo na sumasalubong sa atin.
Yan. Sobrang natutuwa si motorkada. Let's go.
Thank you, boss. Thank you.
Andiyan si Pacboy. Pacboy! Yun oh, Pacboy oh. Hindi ka rito, tatanungin kita.
Ano yan, Mos?
Sa haba-haba ng binyahe natin, nandito na tayo sa Guimaras.
Oh.
Kamusta ka?
Medyo feeling pagod pero masaya.
Pagod? Masaya ka?
Oo.
Sigurado masaya?
Lagi mahal ka ni.
<laughs> Ano bang, ano bang, ano bang motor ang ginamit mo?
Ang ginagawa natin is si Pacboy C B six fifty.
C B six fifty. Yan. Ay, ganda.
Yung regalo ni Che.
Ni regalo ni Che. Hindi ka gaano, ah, pagod na pagod.
Pagod.
Pero,
Pero masaya.
oh, talaga, masaya?
Oo.
Gusto kong makita yung saya ng Asian Pacboy.
Siyempre sobrang saya.
Ay, ay, ay. Ayusin mo. Ay, ayusin mo, yung maayos.
Ayan na nga, masaya. Masaya na nga yan. Ayan o. Oh.
Oh. Yan. Oh, thank you, Pacboy.
Ayan.